Break time muna sa pag-upload ng Japan vlogs. Today ay Wednesday, December 20, tapos nagkayayaan kami ng parents ko na mag-mall muna. Ang mall na pupuntahan nga pala namin ay ang Robinsons Place, Ermita. Fast forward at nakarating na nga kami dito sa mall. Ang una nga pala namin gagawin ay kumain, pero ayan na naman ang pinakamahirap na tanong, saan tayo kakain?
Wee, malapit na mag-Christmas!
Bago nga pala kumain ay dumaan muna ako dito sa Pandora. Kasi yung friend ko naghahanap siya ng necklace. Eh sabi ko sa kanya, sige pag napadaan ako, titingnan ko kung meron. Dahil undecided pa yung friend ko ay umalis muna ako. Sabi ko babalikan ko na lang kapag nakadecide na siya. Dito na nga pala kami sa Nanyang kakain dahil before nagustuhan to ng mama ko. So sabi ko dito na lang ulit kami. Ito nga pala yung coffee jelly milk tea na in-order ni Papa. Masarap to guys kasi na-try ko na rin to before. Ito na nga pala yung in-order nila. Si Mama yung Hainanese chicken rice, tapos si Papa naman yung Hainanese fried chicken rice. Ito rin yung in-order ni Mama before, nagustuhan niya, kaya in-order na lang niya ulit ngayon. Ito naman yung in-order ko, yung fish ball noodle soup. Masarap naman yung mga fish balls, pero hindi ko nagustuhan yung noodles niya. So if i-rate ko to, siguro mga 7 out of 10 lang.
Hala siya, nag-rate!
Nag-decide na nga pala yung friend ko dun sa Pandora at ito yung pinabili niya sa akin. Binayaran ko na nga agad tapos umalis na din ako kasi baka mamaya ako naman yung mapabili. Char! Tapos niyaya ko naman sila pumunta sa Miniso kasi may gusto akong tingnan. May clue na ba kayo kung ano yung gusto ko?
Ayun na, sumisilip na siya!
Alam niyo ba guys, sobrang excited ako pero nakita ko ito na lang yung stocks nila. Pero don't worry guys, sabi ni kuya next week daw baka complete na. Tumingin na nga rin pala ako ng tsinelas kasi kailangan ko na. Tapos nagtingin-tingin na lang ako dito sa Miniso kasi 'di ba ang cute ng items nila talaga. Tapos naalala ko, kailangan ko na rin pala nito kaya kumuha na ako. Ito yung kinuha ko, yung tatlo na yung laman. Tapos ayan, nagtingin-tingin na lang ulit ako. Alam niyo ba, mahilig ako sa mga ganitong keychain, yung may laman na water sa loob.
Kaya umalis na ako agad kasi baka mabudol pa ako eh.
Gusto niyo ba ng milk tea? Ayan, milk tea! Dapat pala milk tea. Ang cute din ng mga blind box nila ha. After ko magbayad, syempre umalis na ako doon. After sa Miniso ay naalala namin na bibili nga pala si Mama ng gamot kaya sinamahan namin siya sa Mercury Drug. Nagulat nga kami kasi pagpasok namin sobrang daming tao, nandun na sa may entrance yung line. Dito kami sa priority lane since si Mama ay senior na. Sobrang tagal namin sa Mercury Drug, hindi OA. After namin sa Mercury Drug, pumunta naman kami dito sa Starbucks para umupo naman at tumambay muna.
O, nakailang stickers na kayo dyan.
Tall Java chip nga pala yung in-order ko. At nagpa-maximize rin ako ng chocolate chips. Kayo guys, ano yung go-to drink nyo sa Starbucks? I-comment nyo naman. Mga 45 minutes lang kaming nakatambay doon tapos umuwi na rin kami. That's it! Bye!